Huwag kayong magulo. Ayan, may munggo. May munggong tanim. Ayan, lalaki na siya. Oh, may flower na siya, guys. Ang healthy ng mga dahon niya. Ayan, munggo, munggo. Oh my God. Ano to? Patola ata to. Patola, patola. Ayan. Tapos may mga okra, kamuting kahoy. Ayan, kamuting kahoy. Ayan, no. Kamuting kahoy, kamuting kahoy. Ayan. Ayan, malalaki na sila, oh. Then, kamote again. Kamote, kamote. Ayan. Ayan ang masarap sa bukid kasi ang daming pananim, guys. Lalo na pag ganitong tag-init, marami kang maitatanim. Ayan, dami. Malalaman natin siya pag ano, kasi nagka-crack siya. Pag madami ang laman. Tapos doon, mga bamboo. Bamboo, bamboo, bamboo. Bamboo. Ayan, bamboo. Ang gusto ko lang dito, guys, kasi tahimik. Minsan hinahanap natin yan, ang katahimikan. Ang sarap mamuhay pag tahimik. Coconut.